Guys, nihapon ang mga amo. Nya kaya ang mga bantay, guys. Aba. Di ba, Es? Di ba, Aski? Soy! Ah, maghintay kayo kay nagkain pa kami oh, bulad. Oh, bulad, manok, hotdog. Problema hotdog, hindi ko naramdaman kung mayroon hotdog.
Huwag mo nang ramdamin.
Yan. So, maghintay kayo ha, kay nagkain pa nga mo nyo ha. Aski? Aski? King? Maghintay ha. Yan si Ace, maghintay yan si Ace.
King, very good si Sis sa imo, King. Sikag atat. Gusto niya kanang isubo nimo, ihatag niya sa imo. Ihatag din nimo sa iya.
Maghintay ka, King King ha. Hindi pa kami tapos ha.
<laughs>
So, behave yun, no? Maghintay talaga. Ito hindi. Tulo-tulo ang laway. Oy! Oy! Shh. Gutom ka? Ha? Gutom ka, do? Gutom ka, Ise? Aske? <laughs> Gutom ka, Aske? <laughs> Ha? Hintay, maghintay, maghintay. Ito, gutom daw. Ito, gutom, oh. Kasi. Bilis mo makaano ah. King King oh. Ta. King oh. <laughs> Nadulas. <laughs> Hoy, mamaya na kay maghihanda kami pagkain sa iyo, oy. King, mamaya na, King. Naghihanda kami pagkain ha, ese. Ha? Hintay man yan. Good boy man yan. Lingkod.
Yung ko da.
Biasa karon ko ang matag ice di.
Ah, dito kang Mina. Sarado naman si Ninong. Kang Mi. Dito naman kang kuan. Ang Mads. Nak! Dugay lagi ka.
Layo akong gipalitan.
Agoy.
Palit.
9
Ah, man.
Agoy. Agoy na agoy. Agoy na ay nadalang kung nakita ba.
Kapin.
King King. Maghintay ha. King King. Shh. Easy, maghintay ha. Yan, so maghintay yan sila. Yung mga palangga namin yan ng mga aso yan. Oh.